Ang ganda pala ng inflatable island, oh. Ayan, oh.
Only here in White Rock.
Dito lang sa White Rock. If you wanna enjoy your life, come to White Rock. Ayan, oh, may inflatable. Kikita nyo yun, oh. Sila, oh, nag-i-enjoy doon, oh. Wala kang pangamba na ika'y malalaglag dahil malalaglag ka sa tubig kung di ka marunong lumangoy. Ayan, oh. May mga life vest. Pag suot mo yan, kahit malaglag ka, wala kang pangamba na malulunod ka dahil di ka lulubog pag suot mo yung life vest na yan. Ayan, oh. At saka dito, safe na safe dahil maraming lifeguard dito.
Oh.
Ayan, oh. Ito, yung isa sa mga Lamsinatic, bye!
Shout out, Lamsinatics. Yes.
Follow his page.
Yes.
Meron siyang TikTok.
Kuya Bercy Vlog, doon sa my page.
Ah, Kuya Bercy Vlog sa kanyang FB page.
Tapos sa YouTube naman, Lamsinatics.
Lamsinatics.
Please follow guys, ha.
And then Yeah.
KA Hector Adventures also. Yes.
That's me. That's me. Ayan, oh. Ayan, oh. Yan, iniimbitahan ko kayong pumunta dito. Ang ganda dito, oh. May free 30 minutes kayaks, ano?
Yes, oh, 30 minutes, oh.
Ayan, oh. Pagka ikaw ay guest dito,
Sa inflatable naman natin, unlimited na yan hanggang 5:30.
Oh, yan, oh. Ikaw ang magsasawa sa ano dyan, sa inflatable na yan. Pinakamaganda dito kung grupo kayong pupunta. Ang sarap mag-games dyan, oh. Ayan, oh, dito talaga nyo mai-enjoy yung ano, water sport.
Gusto may mga jet ski kami.
Ayan, oh, may mga jet ski yan. Siyempre, kung hindi kayo marunong gumamit yan, mayroon kaming mga tinda ng jet ski. Tuturuan kayo niyan. Ayan, oh.
Mga operator tayo niyan.
May mga operators kami dyan. Ayan, nakasubaybay sila. Kita niyo yung isang yun, nakasubaybay sa nag-jet ski. Kung sakasakali na hindi marunong mag-jet ski, ay i-assist niya yan. Yan, oh. At pag nagutom kayo, guys, dito nyo matatagpuan ang pinakamasasarap na pagkain.
yun, Ang Naya Bar.
Ayan.
Yan.
Naya Bar. Pero ang the best time na pumunta dito sa Naya Bar, guys, gabi. Dahil may live music dyan.
Yun.
Kung mai-enjoy mo na, kumakain ka na, nag-i-enjoy ka pa, kinakantahan ka pa.
Yun, ang pinaka the best
Yun ang the best dyan. Oh, subukan nyo. Kung wala kayong ginagawa, punta kayo dito sa gabi. Dumiretso kayo dito sa Naya Bar. Dito nyo matitikman ang pinakamasasarap na pagkain dito sa buong Zambales.
Yes, bukod sa ambience pa ng lugar.
At the best, ang ambience. Hindi ka malalasing dahil sa, tingnan nyo naman ang view na yan, oh. Oh, facing Ayan.
Panoramic.
Panoramic view. Ayan, oh. Kita nyo naman yung island na yan, ang tinatawag na Snake Island, oh. Tapos dun sa likod ng Snake Island na yan, anong bundok na yun?
Ah, yung Kawag Mountain.
Ah, Kawag Mountain.
May mga resort din dyan.
Pero May mga resort dyan, pero itong White Rock ang pinakamaganda, pinaka-best na resort.
mga mumu. Pinakamalaki sa lahat.
Ayan. Kompleto sa facilities.
11 hectares.
See? 11 hectares.
Ganon kalaki itong White Rock. At alagang-alaga niya.
Kaya yung buong araw nyo, kukulangin.
Sulit.
Kukulangin.
Kukulangin talaga, no?
Kailangan mag-check-in na.
Ayun. The best mag-check-in para kung napagod ka, makakapagpahinga ka, mag-i-enjoy ka. Mayroon din dito massage parlor, di ba?
Meron tayong massage.
Din. Ayun, no?
Complete, all in na rito, all in.
Ang ganyan kasaya, oh, pag gusto mong magkayak, kaya no, nakikita niyo yan, nagkakayak na yan.
You treat as a VIP.
Ayun, no? Ay, everybody naman ng guest dito pag pumunta, treated as VIPs. Talagang iba ang treatment dito. Talagang Yeah, mag-i-enjoy ka talaga.
You feel at home.
Ayan. So, hope to see you soon, guys, dito sa White Rock. Try nyo. The best dito sa buong Zambales itong White Rock. Ayan.
So once na nakapunta na kayo,
Ayan, oh.
yung star, bigay nyo sa amin. <laughs>
<laughs> So guys, see you soon.
Thank you guys.
Bye-bye.
Bye-bye.
Ayan, oh.